Magandang hapon sa lahat ng mahilig sa talas sa isip at bilis ng dila. Ngayong hapon, saksihan natin ang isang matinding sagupaan sa mundo ng pagkonsumo. Sa kaliwa ang nagtatanong sa makatwiran sa pagpili.
Okay, palakpak, palakpak.
Simulan na natin ang round 1!
Si Lakay Sipat, mata ko'y laging bukas. Sa presyo at kalidad, ako'y di kumukurap. Bawat sentimo'y pinipiga, bawat produkto'y tinitimbang, kasiyahang pangmatagalan. Yan ang aking hangad. Hindi ako nagmamadali, di nagpapadala sa uso. Mas mahal kung de kalidad, di ka magsisisi, promise ko. Kaysa bumili ng mura na madaling masira, di ba mas sulit ang matibay na pinag-isipan?
Sumusunod sa budget, Aura Budget, Aura Budget ang pangalan ko. Pera hinahawakan. Di napapadala sa inggit, di nauto ng kapansanan. Popularidad ng produkto, yan ay pwedeng baliwalan. Ang tanong ko lang sa sarili, kailangan ko ba yan? Kung hindi esensyal, di ko bibilhin. Simpleng kalkulasyon. Kaysa puro porma, ubos naman ang ipon. Ang budget ko'y banal, pinoprotektahan ko ang tunay. Hindi ko hahayaang anunsyo'y mang-uto ng buhay.
Hindi nagpapadala sa anunsyo, makatwiran.
Sige, tingnan natin ang sinasabi sa makulay na larawan. Pero ang tanong, sa pangmatagalan, ito ba'y mapapakinabangan? Hindi ako magpa-panic buying. Hindi na uuto sa limited offer. Mas maigi na mag-research kaysa magsisi sa huli, kaibigan. Ang totoong halaga ng bagay, nasa loob, hindi sa labas. Kaysa imbestigahan mo muna bago maglabas ng pera at lakas.
Anunsyo, yan ay para sa mga utak na payak. Napakagaling nilang magkwento, akala mo'y walang patak. Pero sa likod ng ganda, may presyong nagtatago, at madalas, di sulit, kaya ako'y nagtitipid at nagtago. Ako'y nagtitimbang, bawat sentimo'y iniisip, kailangan ko ba talaga yan, o sadyang panaginip? Kalidad ang sukatan, hindi ang popularidad ng pangalan, kasi ang totoo, madalas, marketing lang yan, di ba?
Ngayon, simulan na natin ang round 3.
Makatwiran, Lakay Sipat. Kaya nga ang punto ko, makatwiran ang pamamaraan, pinagsasama ang presyo at kalidad para di masayang ang kayamanan. Ang kasiyahan na hatid, hindi lang sa pagbili ng bago, kundi sa pangmatagalang pakinabang na di ka iiwan sa dulo. Di ko nilalait ang budget. Iyan ay pundasyon ng diskarte. Pero minsan mas kailangan ang halaga kaysa sa puro pagtitipid.
Sumusunod sa budget, at ang punto ko, sumusunod sa budget ay susi sa ginhawa. Di nagpapadala sa uso, sa anunsyo na kumukuha. Ang kalidad, siyempre, importante. Pero kung di mo naman kailangan, bakit mo bibili? Yan ang di ko maintindihan. Kaya nga, bago ka bumili, magtanong ka sa sarili mo, kailangan ko ba yan o sadyang gusto ko lang na bumili?
Palakpakan natin ang ating mga warrior ngayong hapon. Bawat ay ng kanilang mga punto. Sa dulo ng laban na ito, iisa lang ang katotohanan. Ang matalino at responsableng pagkonsumo ang daan sa tunay na kaginhawaan. Maraming salamat sa inyong panonood. Till next time, peace out.